Masayang buhay, kaibigan. Ngayong araw nga pala, meron kami second batch ng order ng Bukayo Special nga pala, mga kaibigan. Siyempre, shoutout po natin ang mga tropang Motmot, kay Artkeeper Noe, kay Aris Magramo Tufas, kay Neil, yan mga solid supporter natin yan ng Boss Genz, mga kaibigan. Salamat sa pagsuporta, mga kaibigan. Eto na nga at nagkakayod na nga si Boss Genz dyan. At eto, at medyo marami na nga pala tayo nakakayod dyan, kaibigan. Medyo marami nga nyug dyan, mga siguro ang nakayod ko dyan, mga 10 piraso na buo ng mga kaibigan. No? Pero mga malalambot lahat po yan, mga bukayuin natin yan. At syempre, malupit talaga tayo magkayod dyan. Napakarami na nga yan, no? Inaayos-ayos ko pa nga yung pagkakayod-kayod ko yan nga dyan, mga kaibigan. At kita-kita nyo naman, obvious na obvious na, mga kaibigan, na nakapula na naman si Boss Genz. Hindi ko paboritong kulay yan, pero sadyang pula lang talaga yung nasusuot ko minsan pag ako nagba-vlog. Hindi ko rin alam kung bakit laging pula yung nasusuot ko dyan, pero wag mo nyo nang pansinin yan at talagang pula lagi aking suot dyan, mga kaibigan, no? At ito na nga at marami nga tayo nakakayod dyan, mga kaibigan. Matik isasalang na naman yan ni Nani mamaya-maya lamang. At syempre tulungan natin yung ating magulang yan sa pagkanyang negosyo, maliit na negosyo, kaibigan. Syempre mag-uumpisa lang sa maliit at syempre ay lalago din naman yan, kaibigan. No, grabe ba? At eto na nga at medyo marami na nga pala akong nakayod yan, mga kaibigan. Lahat yan ay nakayod ko yan, no?
At eto na nga, niluluto na nga ni nanay yung kanyang bukayuin dyan, mga kaibigan. Medyo pinapapula nga pala ni nanay yan para mamaya ready to fight na yan para ilagay ito sa kanyang lalagyan, mga kaibigan. Siyempre, at kanyang ire-repack na. At ito na nga, mga kaibigan, nire-repack na nga pala ni nanay yung kanyang bukayuin dyan. Ilalagay niya doon sa may hulmahan ng puto, mga kaibigan. At syempre, matik yan, patas-patas yan, pagpapatas niya, kaibigan. Matik ang pagpapatas niyan. At syempre, isang piraso niya, 5 piso. At ito na nga, nakapak na nga siya, mga kaibigan. Ayan na nga, finished product ng Bukayo Special ni Josephine's Bukayo Special. Sa mga gusto po mag-order ng Bukayo Special, i-PM nyo lang po ako, mga kaibigan. Salamat po sa inyong suporta. Bye-bye po. Thank you.